Yeah, ayan oh. Ito po yung ano, yung <laughs> lalaki. Ay, yung <laughs> bulugan. Okay, tingnan natin daw yung ano, yung baka kung naglalandi, no, <laughs> mga katrabaho. Ayan, ah. Ayan pa, pututan nyo na rin ang baka la rito. O, Bel, ay Ron. Lami mo ka na yung baka nung magkaya. Nung maglandiya. Wala me. Ken mo? Tagal may salol mo. Ah, pinatitignan ni boss mo. Ayan oh, naglalandi na oh. Ayan oh. Ayan, awang-awa siya no. Awang-awa.
Tingnan ni mala. Kanina niya pa! Wala mo tao ka makakabugok.
<laughs> Oh, ako nagkira. Ayun, ta ayun oh. Talagang
Matako yan makakating animal. Oh?
oh.
Tao kakat, bugok.
<laughs> Tara.
<laughs> Amo!
Tara lang eh. Bait.
Para kalale! Ito.
O dapat piyaga pe yun eh.
O pangasawa na na kita kay.
No rin.
Maria pa mo yun.
Managini siya.
Wow!
Tingnan panarong.
Hey! Bola!
Sakay na eh. Ne.
Ano pa naman eh? Yeme, emi pandato kanya ng... Mana yung babaeng bugok?
Tagalog.
Amo!
<laughs>
Libog mo po! Nilibog nga ni Bakal.
Ayan, malibog. Sakay na ba? Sumakay ba?
Uy, uy, malabo. Ah.
<laughs> Tara. Ayan oh. Balo ng mga sawa yun oh.
Ani?
Na? Yeah, ayan oh. Ito po yung ano, yung <laughs> lalaki. Ay, yung <laughs> bulugan. Yeah, dali natin doon. Ah, mang ano siya, kakastahin niya yung isa. Ulang niya katawan ni Neron. Na? Papin. Ayan, naka ano na sila ng isa.
Hindi ka Berto!
Mm. Yeah, doon. Huh. Eh, yung inahin nandun na. Yung kakastahin niya mga katrabaho. Ali, ano siya, mayroon siyang kakastahin. Ay, ayan, nagmamadali siya mga katrabaho. Ah, sabi nung babae, yari na naman ako dito niyan, ano. Kakatali me, balag. Ayan, ayan, umihi pa mga katrabaho.
Yan ako. Yan.
Ayan, kakastahin na naman.
Ha? Ganun.
Manyaman niya. <laughs> Masarap. Ayun, masarap daw.
Eh, sabi siya eh.
Ayan, tayo natin. Yung nagsisisil, naghahanap ng ano dahil uh, <laughs> nalusob na daw yung daliri niya sa kakakuha. <laughs> Aray, yan. Oh, nanti maliswas siya yan eh.
Ito, wa ka pa kaya. Papaglanti yapin, oh. Atras na yung bunti na, oh.
Oh, saya na ka.
Eh, pandira.
Delicious.
Yan na, yan.
Kita may daling guys, so kita,
Ha, oh.
kata may yabit.
Kita kasi Papa John, bate, makinaya sa pre. Tayo, gusto ko pa na.
Lama rin eh pa rin.
John, sabi mo pagkatang na, John. Kanya may, abitan may kami. Yeah! Pagka na kano!
Lala yung marini anyan, pati dinat ko. Initiraan.
Oh, dali na. Hindi maliswas ka yan eh.
Yan na. Mapaglanti yapin. Eh, eh, magkakaroon yung babayan, ha? Ito na naman na malay na. Kagaya ka pala mumuna na almagan, dumalisos ka. Walang kupal. Hindi sana.
Tayo. Pa, oh, siyempre, ka naman, nene naman agad sa lam. Oh, sa, sa lambo na ka. Dali.
Galay pa na ako niya, mapigil. Hindi pa na ako, sa ko pa.
Dili saya wari yan babae.
Hindi naman. Ibas Michael, hindi siya na eh. Ano yun naman?
Sige, lisa medyo. Alag, pata marinayam. Mitatakpan niya kayo ni...
Rinata sa to ya.
Lako may, lako may panty na. Bring na ma... O, yan o.
Yan, yan, yan. Yan, yan.
Ha?
Burinat, burinata ya mana to?
Ay, tanong bulang. Eh, may aksyon na lepitan lang.
Hindi ako na.
Eh, lepitan eh, sana susapan eh. Kita pa ba to? Kita pa.
Ayo. Eh, bisa. Dito tayo.
Ayang kanto. Ini ayang sarili na yan.
O, dali na. Eh, bigtas na kayo. O, apisa.
Ala na yata.
Yan, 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 yan.
Wow, unahan mo kumari. Kanta, siyempre makipatiyan tayo yung salambo. Kaya may kang kumay, kanta.
Hindi mo na dyan, dyan na lima na ito. Kaya, pag na. Makapalod na naman eh. Eh, salam mo na eh.
Sakay na, dali.
Anong gawin? Banatan kayo.
Ayaw, naiya. Mahina ka, bata. Ha, mahina ka mo. Yan na, salambo na ka. Ay, lakwad na ka. Magandang araw pala muli, katrabaho. Ayan, kahapon na uh, nag-ano tayo rito. Ayun, ba, ba't may kanyo?
Eh, ito sino?
Itamba yung bulog na.
Hmm.
O, linwala kay.
Talaga lumalabas daw yan, sabi ni ano.
Ah, ganun ba? Sabi nino.
Sabi niya Bong.
Ano ba to?
Bugal daw.
O, lulwala bugal.
Kumain daw ng, ng sili. Ng paras.
Ayun, oh, may lumabas daw siya, ano. Balo na ng mic.
Tawagan niya kami.
Na?
Alam, alam na daw ng may-ari niya. Kaya kung Bong may sabi, pinakain yung baka.
Putagal lang na, ano, na puwersa kahapon.
Nakatatlong putok eh.
Hmm, kaya lumabas. Hindi, linabas din yung ano niya, yung similya. Ayan, oh. Kuha ka ng panghiwa, pinito natin mamaya. Yun na.
Lumabas yung bukal.
Pitura mo na yun, oh, para maano na matapos na yan, para isang kulay na.
Sige.
Ayan, kahapon pala mga katrabaho, hindi natin na i-vlog, nakalimutan natin dahil ayun. Sabi ko nga po sa inyo, pag nagba-vlog tayo, dahil wala nga tayong cameraman, ayan, kung minsan nagtatagal ako sa trabaho. Pero kahapon, halos kalahating, ayan, kalahating araw lang natin siyang binubungan, no? Itong bodega na ito mga katrabaho. Gawa nung, ayan, dahil nga <clears throat> hindi tayo nagbablog, mabilis yung mga trabaho natin. Yun lang ang ka, ano, bentahe lang pag hindi tayo nagbablog. Medyo napapabilis yung trabaho natin. Ayan, kahapon ito ay halos kalahating araw lang, ayun, inuulit ko. Pero ang ano po rito mga katrabaho, wala po tayong na, uh, nasayang na yero. Ito lang yung natira natin doon sa yero kahapon. Ito, kung inyo pong makikita. Ito. Itong kapiraso lang na to. Ito yung pinaka sumobra lang pina, sa pinagtabasan natin, no? Bali wala siyang sayang. Kasi ang ginawa natin, kinuha natin yung tamang sukat niya doon sa may bali gutter niya. Kaya nakuha natin yung eksakto sukat ng mga yero. Kaya pag ganito po kasi yung ano, bali gutter, ay yung ginagawa natin pag bali gutter siya. Ah, uh, gagawin lang po natin dito, kukunin ho yung, yung sukat dito, yung pinakamahaba niya, no? Tapos uh, i-multiply mo din yung doon, no? I-divide mo din yung kasunod niya. Tapos doon na bali yung ang magiging cut niya nun, dalawa. Bali ipapasa na lang doon sa taas nun. Kaya lang hindi siya pwedeng gamitin dito sa kabila gawa nung dahil nga bali gutter. Pag bali gutter, hindi mo magagamit yun dito sa kaliwa't kanan, no? Pag kaliwa, kaliwa lahat yung pati yung pinagputulan talagang doon lang siya magagamit, no? Mga katrabaho. Yan, ganun po yung ginawa nating sukat. Kaya nagano yung ano natin yero. Halos uh, wala man siyang sumobra, sakto-sakto lang siya, no? Kaya lang yun nga, ako minsan nahuhuli tayo sa vlog. Hindi tayo nakapag-vlog kahapon. Uh, kaya ayun nga, nahuli tayo. Pero ngayon na lang, late. Huli na yung ating vlog ngayon. At ipapaliwanag ko lang mga katrabaho. Ang ginagawa lang po natin, ganito lang yun eh, mga katrabaho. Uh, pag uh, nagkakat tayo ng yero, ba, magsusukat po tayo ng yero. Ganito lang yun eh. Nandito sa ano, sa may, ito.
Sa yero. Ito. Yung doon sa pinakabali gutter niya. Ito yung kukunin mo yung tamang sukat doon sa may bali gutter. Tapos itong pinagputulan dito sa baba, iikot mo lang siya. Dito mo siya dadalhin. Ayun. three twenty, gagawin mo siya ng three twenty-five ito. Itong sa kabila, aakyat mo lang siya rito. Bali, i, ano, iikot mo lang siya ganyan, mga katrabaho. No? Uh, ikot lang natin siya para walang aksayado pag sa mga bali gutter na ganyan. Ah, kaya lang yung pinaka ano, magbabaligtad lang siya, no? Pero pwede naman yan dahil hindi naman siya kikita, uh, makikita doon sa taas, or kung aakyat ka lang doon mo lang siya makikita. Kaya yung mga ganun yung ginawa natin. Lahat yun. Kaya wala tayong sumobra na yero, kundi lang yung pinagtabasan na yung maliit na yan. Huh? Ayan, bodega lang po yan, no? Mga katrabaho yung ginagawa nila. Tingnan nyo kung gaano kaayos yung pagkakagawa nila, oh. Talagang nakapintura pa, dalawa. Bali, dalawang coating to. No, dalawang coat na pagkakapintura niya, mga katrabaho. Ayan. Uh, primer, tapos yun nga, laging ginagamit natin na quick dry, uh, primer, tapos quick dry tayo. Dahil ito. Ito gagawin siyang bodega para dito sa mga tain ng ano, kam, uh, tain ng bulate. So, yung magiging organic uh, ano, fertilizer. Ayun, oh, dami na. Pwede nang harvestin yung mga organic, mga katrabaho. No, ito niyan, nagsisimula na rin silang kumakain dito. Kung makikita nyo yan, ganyan lang po siya, no. Ito na yung magiging finish niya pag na ano na. Kaya pag nag-harvest na siya, ayan, pino na yung mga tain ng uh, bulate. <coughs> Ayan. Ito, inaano na rin natin to, gagawin na rin natin. Sisimentuhan na rin natin para pag nag-harvest siya ng mga organic ay magkakar ano lang siya rito, magpupuskad lang siya or kartilya ang tinatawag ay mas mapapabilis mga katrabaho. Ayan oh, may namatay yata ang ano, no? Bulate, isa, ayun oh. Nabawasan na yung mag-ano rito, kakain. Ito. Dahil ito, nasa ano to, one meter no, Ron? one meter to, yung pinagda yung dadaanan. Yung mga tubo rito, tinabunan niya, magkakalawang yan. Hmm. Ayun yung mga baka ni boss. Hmm. Ay, tara, balik na tayo doon sa trabaho natin doon sa ginagawa nating hagdanan.